Naging client ko yung pinsan ng may-ari ng Property Forum Philippines. Kasi wala siyang nagustuhan daw na foreclose.
Okey. Mm.
Nakita niya yung <laughs> signage ko sa taxi. And then, nagtanong.
So, tuloy ang pagta-taxi mo that time?
Yes, oh, two thousand four.
Oo, kailan ka tumigil mag-taxi?
Nung nakita ko yung income ko sa real estate more than na doon sa ano, kinikita ko.
Sa kinikita mo sa pagta-taxi, tumigil ka na, nag-focus ka na.
Yeah, tumigil na.
Ano na ang buhay mo ngayon kumpara sa twenty years ago?
Ngayon, kahit hindi ako mag-work, may income ako.
Wow.
Nakapag-travel na ako ng, sa iba-ibang bansa. Sa U S, halos nalibot na namin.
Mm.
Canada, dahil sa real estate.
Mm. Okey. So ayan. Um ang ganda-ganda ng Baguio talaga. Alam mo, um, pang-ilang punta ko na ba dito and it always amazes me ano, and thank you so much ano sa pagsali sa team.
Yes. Yeah.
So kumbaga na nabanggit mo nga kanina na, ah, you've been in the industry for like twenty years?
Yes. Uh, yeah. two thousand four, yung start ko.
twenty two thousand four, okey.
September. <laughs>
When you started, gaano kahirap?
Mahirap kasi unang-una hindi ko alam yung proseso ng real estate. Sabi ko nga doon sa nag-mentor sa akin, hindi ko yun alam, ma'am.
Hmm.
Kasi that time, taxi driver ako sa Baguio.
Okey. Oh, okey, okey.
From nineteen ninety-six to two thousand four, taxi driver.
Tapos? Okey, paano mo bakit mo naisipang pumasok sa real estate?
Yung kaibigan ko nga, in-encourage ako kasi nagbi-build in sale siya. That time, nagtataxi ako. Pag kailangan niya ng driver, tinatawag ako.
Hmm.
Then, sabi niya, ba't hindi ka mag-real estate?
Oh, okey. Mhm.
Sabi ko, ma'am, hindi ko alam ang ano eh.
Kung papaano?
Ang process, yung paano, paano mag-start. Sabi niya, sige, maglagay, magpa-laminate ka ng house and lot for sale.
Okey. Okey.
Ilagay mo dyan sa taxi mo. Pag may nag-inquire at interested, dalhin mo sa akin.
Oh, okey.
Doon ako nag-start.
And what was your first sale?
After a week, may naging pasahero ako from Manila.
Mhm.
Uh, nakita niya yung signage na, yung pinalaminate ko na <laughs> isang coupon bond.
Mhm. Tas bumili?
Sabi niya, saan daw yung binebenta? Sa, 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 so, hinatid ko siya.
Oo. Mm.
Pinakita ko.
Hmm.
And then, tamang-tama, nandun yung nag-encourage sa akin.
Mm.
Silang dalawa nag-usap. After a week, bumalik, nagbayad siya ng five million.
Wow! five million twenty years ago.
Then, yeah.
Ang daming pera nun, ah.
Tapos, tapos, <laughs> And then, tinawagan niya ako after nung nagbayad.
twenty years ago, that's mahal. Galing.
Sabi niya, "Willy, halika dito sa bahay. May cheque ka na."
Hmm.
So, nagulat ako.
Magkano yung first commission mo?
one hundred fifty thousand.
And twenty years ago, ang hundred fifty thousand, malaking amount yun.
Yeah. Yeah. Yes.
Tapos simula nung nagtuloy-tuloy na ang sales mo, ang benta mo.
Ah, shopping dito, <laughs> shopping doon.
Oh, okey.
<laughs> After a month, <laughs> ubos.
Oh, talaga?
Pero nag, na-open yung mind ko sa business. Yun.
Oo.
Nagtuloy-tuloy ako. Inaral ko lahat. Libreng ah, seminar ng Pag-ibig, ng S S S.
Mhm, mhm, hmm.
Dati may mga pa-seminar sila.
Mhm, mhm.
Tapos yung mga local na ano dito, nagre-real estate yung mga ano. Nag-attend ako kasi libre.
Mhm.
Then may merienda. <laughs> Hanggang natuto ako kung paano mag-transfer ng title, lahat inaral ko.
Oh, oo. Mhm, ang tiyaga mo.
Kasi zero nga eh.
Oo.
Yun, hanggang two thousand four, naging client ko yung pinsan ng may-ari ng Property Forum Philippines. Kasi wala siyang nagustuhan daw na foreclose.
Okey. Mm.
Nakita niya yung <laughs> signage ko sa taxi. And then, nagtanong.
So, tuloy ang pagta-taxi mo that time?
Yes, oh, two thousand four.
Oo, kailan ka tumigil mag-taxi?
Nung nakita ko yung income ko sa real estate more than na doon sa ano, kinikita ko.
Sa kinikita mo sa pagta-taxi, tumigil ka na, nag-focus ka na.
Yeah, tumigil na.
Ano na ang buhay mo ngayon kumpara sa twenty years ago?
Ngayon, kahit hindi ako mag-work, may income ako.
Wow.
Nakapag-travel na ako ng, sa iba-ibang bansa. Sa U S, halos nalibot na namin.
Mm.
Canada, dahil sa real estate.
Mm. Okey.
Ganun.
Ano ang mga natutunan mong, ah, lessons sa pagre-real estate na ini-enjoy mo ngayon?
Dati kasi, may time na six months wala akong benta.
Mm.
So, inisip ko kung paano yung gagawin ko, paano na magkaroon ako ng ah, monthly income na para ano, may pang-support sa family.
Mm. Mm.
Kasi tatlo yung anak ko na lalaki, puro nag-aaral nun.
Mm.
So, kailangan meron akong monthly talaga.
Mm.
So, yun. Shinare sa amin ng boss ko yung book na Rich Dad, Poor Dad,
Oh, Robert Kiyosaki, uh-huh, oo, oo.
Robert Kiyosaki. Doon nag-start yung ah, interest ko sa rental properties.
Oh, okey.
And then may counterpart siya sa Philippines, yung kay yung Think Rich Pinoy,
Oh, Bo Sanchez, ah, Larry Gamboa, okey, okey.
Larry Gamboa. Yun. Inaral ko yun hanggang ginaya ko yung ginawa nila.
So, ilan ang rental business mo ngayon?
In-apply ko. Ngayon, sa rental ko, kumikita ko ng more than three hundred ano.
Oh, wow. Oh, ano yung mga pinapaupahan mo ngayon?
Apartment, may commercial, may yung
May commercial din, residential, commercial and?
yung warehouse.
Warehouse. Wow, ang galing.
Hmm.
Alam mo Pinapakinggan ko yung kwento mo 'no, habang nandoon pa tayo kanina sa loob.
Mm.
Ako, I've been in the industry for about six months pa lang and I'm forty-five years old, magfo-forty-six.
Mm-hmm. Mm.
Nung kinikwento mo sa akin 'yan, sab naiisip ko tuloy ngayon sana noon pa lang nag-umpisa na ako.
Yes. Pero hindi pa huli.
Sana as early as <laughs> I hope it's not, oo.
<laughs> Saka sa real estate nga, sa real estate tuloy-tuloy lang, huwag kang titigil. Kasi pag tumigil ka, tatamarin ka na.
Oo.
Then, ma, ma kumbaga, ma re-redirect yung isip mo sa ibang ano.
Mm. Mm.
Sa, bis- sa real estate kasi walang walang limit yung income.
Mm. Na-imagine mo ba na nung nagta-taxi driver ka pa lang, na-imagine mo ba na one day magkakaroon ka ng mga ganito?
Hindi, hindi pa. Pero nung nakita ko nga yung nagkaroon ako ng commission na one hundred fifty thousand sa isang sale,
Mm. Mm. Hmm.
kumbaga na-open yung mind ko.
Na doon mo na naisip na, "Ay kaya ko.
Yes, na wala akong puhunan, wala akong ano, la- wala.
Yayaman ako dahil dito." Oo. Wala kang nilabas na pera, laway lang talaga 'no?
Oo, naka naka-plug down pa yung taxi.
Oh.
<laughs> Diba?
<laughs> So, nagbabayad sa so kumbaga, um, nakabenta ka na, I mean may pasahero ka na, nakabenta ka pa ng I mean nakabenta ka pa ng lupa habang namamasada ka, ang galing.
<laughs> Yes. <chuckles> Oo. Mm. Yeah. Mm. Yes.
So, yeah, um, thank you so much for these inputs talaga, promise.
Mm.
Um, sa tingin ko parang inadya ni Lord na nasa Baguio ako ngayon para ma-meet kita. Kasi alam mo nung when we were talking sa Zoom interview ano, kasi nga for as a marketing partner dito sa Brittany.
Mhm. Mhm.
Parang when I was looking at your resume, okey, okey, sabi ko ang dami niyang experiences. But I didn't know na ito yung pinagdaanan mo, ito yung success story mo sa real estate and sobrang na-inspire ako sa story mo.
Saka yun nga, halimbawa may may sale ka, lalo na dito, ang laki ng commission.
Mm. Hmm, mm.
Huwag mong ubos sa ano, mag-i-invest mo para kumita pa yung pera.
Hmm. Mm.
Sabi nga, money works for you. Yun ang inaral ko na.
Oo. Mm. Ang galing.
So,
Naging maluho ka rin ba at the start or or ngayon ka nalang naging ngayon na lang?
hindi. Ngayon na lang. Oo. Nung tapos na yung mga anak ko, lahat, pati mga anak ko nagre-real estate.
Mm.
Yung panganay ko, nagbi-build and sale na. Ngayon.
Wow! It's a family business na pala talaga ano?
Yeah. Yung pangalawa ko, may sarili na rin siyang business. And then, nagre-real estate din.
Oo.
Yung bunso na lang, kasi senior high siya.
Oh. Oh, okey, okey.
Oo.
Oh, sige sa mga nakikinig sa atin ngayon na interesado pasukin ang mundo ng rea ah, although napakalawak ng real estate.
Yes.
So, meron diyang rentals, merong build and sell, merong flipping na tinatawag, 'di ba, at kung ano-ano pa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
So, sa mga interesado na pasukin ang real estate, whether as a seller or as a negosyante, ano ang maipapayo mo sa kanila?
Mm.
Sa umpisa, mahirap. Pero tuloy-tuloy nga lang, tuloy-tuloy lang.
Mm.
Tapos yun, pagka may benta, invest ulit.
I-invest ulit.
Ako, nung nag-start ako, seventy percent ng kita ko sa ano, sa commission, ini-invest ko.
Sa commission. Mm.
So, hanggang lumaki siya ng lumaki.
Ano yung biggest, ah, sale na naibenta? I mean, ang pinakamahal na property na naiben naibenta mo, magkano?
Sabi ko nga, talo ako nung pangalawa kong anak eh. Kasi yung pangalawang anak ko, nakakapagbenta siya ng thirty million, thirty-five million.
Dahil? Oo.
Ako, pag in-accumulate, in-accumulate mo yung sale ko, halimbawa sa isang subdivision,
Hmm.
malaki rin. Pero ang pinakamalaki ko, eight million.
Oo. Eight million, okey.
Uh, na sa isang sale lang.
Sa isang sale.
Pero sa marami, pag sa isang auction kasi minsan, pag na-compute mo, malaki rin.
'Pag oo. Oo. Oh, okey. Pero yung anak mo nakakapagbenta ng tag thirty million?
Yung benta ko, nakakabenta ng thirty-five, twenty-five, eighteen.
Oo. Eh, yung mga commercial na nabebenta mo, magkano inaabot?
Ngayon lang ako nakaano ng malalaki talaga na
Oo. So ngayon, ano na ang pinakamalaki mo?
yun, kung matutuloy na yung seventy-seven million.
Wow, matutuloy yan. <laughs> Yung negotiation.
Ongoing na yung ano, yung negotiation.
Wow, thank you so much and, um, God bless your, uh, beautiful heart kasi nag-share ka sa amin itong mga inputs na ito.
Uh, thank you. Uh, mm.
Ilang years ka na dito sa Baguio?
nineteen ninety-six ako nandito.
nineteen ninety-six, wow. Nung bago ka ba dito sa Baguio, ito na yung itsura ng Baguio?
Hindi, hindi pa. Ang laki ng pagbabago ng Baguio.
Oo. Talaga?
Saka yung market dito, dun ako na-amaze.
Oo. Dahil?
Hindi nagbabago yung market dito.
What do you mean hindi nagbabago?
Maraming buyer, maraming nag-invest sa Baguio.
Maraming may pera, maraming nag-i-invest sa Baguio.
Yes, maraming nag-invest sa Baguio.
Wow, wow, that's amazing.
Mm.
Oo. Itong tinatatayuan na ito ng, ah, coffee project and soon to be na pagtatayuan ng Bern, kung naaalala mo pa ten, twenty years ago, ano 'to?
Hindi, hindi ito gaanong pinapansin eh. Kasi ang pinupuntahan dito yung Mines View.
Mm.
Parang dinadaan-daanan lang.
Mhm.
Wala pa tong mga hotel na to dati.
Din.
Wala.
Okey.
Wala pa yan dati.
Okey.
Uh, pero ngayon, yun, nakita mo ilan ng building dito.
Oo.
Tapos, dyan sa Mines View, ibang-iba na ngayon. May entrance na.
Mm.
<laughs> Dati wala yan.
Oh.
Free yan lahat eh.
Oh, okey, okey.
Uh, so, makita mo yung development talagang tuloy-tuloy.
Wow.
Dito, ang laki ng five-star hotel daw yun.
Mm. Dito?
Yung ginagawa dito.
May ginagawa din yun na five star hotel?
Yung ongoing.
Oh, okey, okey.
Sa corner din.
Actually dito sa Bern may itatayo like, ah, what I've mentioned kanina, it's the first, ah, fully fully glass hotel dito sa Baguio.
Mm. Mm, mm. Sabi ko nga parang Hyatt.
Oh.
<laughs> Yung Hyatt, naabutan ko kasi yun.
<laughs> Oo.
First time ko kasi nakaakyat ng Baguio, nineteen eighty-eight.
Okey.
Meron pa yung Hyatt.
And kailan ka nag-decide na dito ka na sa Baguio titira?
nineteen ninety-six.
Oh, after eight years, you finally decided na dito ka na titira.
Mm.
And so far, no regrets. All blessings, no?
Yes. Yes. Nag-start ako, wala akong bahay, nangupahan kami.
Wow, praise God. Mm.
Pero lahat yun. <laughs> Sa real estate lang talaga binago yung buhay namin.
Lakas ng loob. Mm.
Hindi ko nga, yung misis ko, kinakantyawan ako noon kasi meron akong, meron akong ano, seaman's book, meron akong passport, pero hindi ko nagagamit.
Mm. Mm.
Sorry. Nung sabi ko nung ano, nagbago na yung buhay namin, sabi ko alam ko na bakit hindi ko nagagamit yung mga yun. Oh, oh, mag-abroad pala ako para mamasyal lang, hindi para magtrabaho.
Dahil bibigyan kayo ng mas magandang buhay. Hindi para magtrabaho. Wow!
Yun.
Napakagaling nun. Napaka, napakaganda nung sinabi mo na yon.
Oo.
And of course, all thanks to God, ano, sa mga na-achieve mo sa uh, real estate.
Oo.
And hopefully, lahat ng mga nag-aspire na pumasok sa real estate ay ma-achieve din kung ano ang na-achieve mo.
Yeah.
Maraming sama- salamat, Willy.
Welcome. Welcome.
Maraming salamat.
Welcome. Mm.
<laughs> Sa ulitin.
Yes. <laughs>
<laughs>